Hello, Beshies! Welcome back again to my vlog! So today is Sunday and it's rainy day, mga besh. And nabulabog ako kaninang maagang maaga talaga, as in. Tiningnan ko yung dito yung kulungan ng baboy at saka na-surprise ako sa nakita ko, mga besh. Nandito na sila. Tingnan nyo. Ayan, tingnan nyo nga naman yung, yung isa nakapasok na. Sinira yung bakod dyan. Ayan, napakatibay niyan ha. Sinira talaga. O, tingnan mo yung isa. Susunod pa yan. Labas-pasok na sila, mga besh. Tapos yung itong manok namin dito, kinain na yung parte ng kulungan dito sa baba. Tapos tinawagan ko si Wailing kasi on duty siya. Nag-need ako ng backup. Eh, ano bang gagawin ko dito? Baka tatalon. Kasi mababa lang yung ano dito. Mababa lang yung bako dito na semento. Mababa lang, oh. Tingnan nyo, parang nasa tuhod ko lang. Baka tatalon sila. At saka baka mawala. Baka magwala-wala dito sa labas. <laughs> Nako naman. Labas-pasok lang sila dito. Tingnan nyo nga naman tong dalawang to. Super bigat na nila. Hindi na sila kayang mabuhat ni Wailingaw. Dahil, dahil mas mabigat pa to kay Wailingaw. Baka sixty kilos na to. Tingnan nyo yung dalawa. Tingnan nyo yung mga biks namin. Biikis! Hey, bikis! O, diba? Nag-wild pa tong isa. Hey, wait! Ay, nako. Yung dalawang to. Pinaliguan ko na sila, mga besh, kasi akala ko uh, naiinitan lang sila. Sa panahong ito, nilalamig na kami, yan sila iniinitan pa. O, diba? Ayan, pinaliguan ko na yan sila, mga besh. Pero pad, patuloy pa rin silang nangangat-ngat dyan. Hanggang sa masira na fully ang bakod nila. Ako naman dito nagbabantay. Habang wala pa, habang hindi pa dumating si Wailingaw kasi lalabas yun. Binigyan ko muna sila pan pansamantala ng, ayan, ito, bunny. Yan. Para, para maaliw sila dito, tapos bumalik sila dito sa kanilang, sa, dito sa kanilang kulungan talaga. Tingnan nyo. Oh. Pero no effect pa rin. Hanggang sa masira na talaga tong bako dito.
Yan yung mga biik. Hindi na sila biik. Ang lalaki na nila. Naku, tong mga baboy na to. Nag nagbigay na ako ng pagkain nila para bumalik sila dito. Pero bumalik pa rin dito sa kabila. Ano, oh, kain ka dyan. Huwag ka nang bumalik doon. Tingnan niyo yung isa. Eh, dyan ka lang, dyan ka lang. Yung isa, yung kapatid mo, kumakain na doon ng pits. Ano naman dito banda mga besh. Oh, mababa lang talaga yung dyan parting dyan. Baka, ma baka makatalon sila, yun. Kaya ako dito, para kong bantay dito, para kong aso, para kong gwardya. Tingnan mo nga yung, yung, yung isa andun kumakain na siya, nandito pa. Ayun na nga mga besh. Parang yung kilos nila, fifty kilos na sila. Yung isa. Bawat isa sa kanila, yung siguro tong dalawa, one hundred kilos na to sila. Ano bang gagawin ko? Ayan mga besh. Hagok na yung aming mga baboy. Baka may bumili sa inyo dyan. Bilhan, bilhin nyo na. Charis. <laughs> Ayan. Bilhin nyo na mga besh. Reason for selling. Makukulit. Ayun na mga besh. I-update ko na lang kayo kapag na natapos na itong paggawa ng pag-repair nitong bakod. Ayun. Nandito lang ako, nagbabantay, nagagwardiya sa kanila, baka tatalon sila at saka mawala at saka baka ihawin doon sa kapitbahay. Naku, naku, naku. Ito mga biik ko, ayan. Bye, besh! Thank you for watching!